Pagkatapos nating sumakay ng bus mula Pasay pa Olongapo gamit ang rutang Inner Cities ng Victory Liner, magsasagawa naman tayo ng bus spotting upang makita kung ano-anong mga bus ang dumaan sa Tipo at Olongapo noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Aalamin sa bidyong ito kung ano-ano ang mga bus na dumaan noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ito na ang ikalawang bahagi ng ikalawang kabanata ng Second Anniversary Special ng Pampublikong Transporta-show, ang Pampanga Olongapo Loop Special.
Sa susunod na bahagi, sasakay naman tayo sa bus ng Victory Liner na mula Olongapo pabalik ng Pasay na via S C T X naman. Plus, daraan pa sa isang malaking terminal bago makarating sa Pasay. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod na bahagi.